Oh, sarap nito, oh. Mga ka-idol, oh, sarap. Oh. Ang tamis, ang tamis nito. Bagong pitas. Oh, tingnan yan, sarap, oh. Ang tamis, oh. Ganda ng pagkaihaw. Kahit sampung piso, mabibili mo ito, kaibigan, no? Kahit sampung piso.
twenty de yata kami.
Ha?
twenty.
Tingnan niyo mga ka-idol, oh. Kung si Romeo Sagum, si, kung si Roy, Romeo Sagum, katakutan, tilapia sa kanya, sa akin, mais, oh.
Katakutan. Katakutan.
Tingnan niyo, sarap, oh.
<laughs> Walang kamatayang mais.
Ang sarap. Ito, ito sinasabi nilang mais na walang kamatayan. Pamparestesya ng katawan. Yan, tingnan niyo, mga ka-idol, oh. Sarap, oh, ang tamis.
Sige, video ganyan.
Tingnan niyo, ito susunod. Pagka natapos ng baga nito, ang api, ang apoy. Yun. Mag-ihaw na ako dyan marami, mga ka-idol. Ito pa susunod, oh. Tingnan nyo. Marami pa, oh. Ito pa mga susunod, oh. Tingnan nyo. Oh. Yan, ang masarap. Pamparesitesya ng katawan, mais. Tingnan nyo ako.
Lagyan mo kay dada.
Ha? Hindi na.
Lagyan ito may luto.
Oh, yan. Karami pa, karami pang inihaw. Bili na kayo, isang piso. <laughs> Tingnan nyo.
<laughs>
Karami pang inihaw. Ayan, oh. Inihaw.
Binada niya, mami, sa ligo po.
Ito ang inihaw kong mais, oh. Tingnan nyo. Sarap. Karami pang mais na inihaw. Matamis yan. Yan ang tinatawag na native. Yan ang tinatawag ng mga native, mga ka-idol. Native na mais. Yan. Ang tamis, oh. Parang walang kamatayang mais. Yan. Ang ganda, oh. Mga ka-idol. Oh. Tingnan niyo, ang ganda pagkaluto. Oh.
Parang ito maganda. <laughs>
Kaya parang si Sharon, Sharon Cubeta. Ito ang aking Sharon Cubeta. Oh, ito pa. Gusto mo pa?
Ikoyang, ikoyang.
Ubusin mo muna.
Asaway koyang.
Yan. Yan pa. Ganda ng pagkaluto, mga kaibigan. Kahit isang sako, na, nailuto ko na. O, tingnan niyo, ang ganda, oh.
Tin, tin, tin.
Ano? Ang ganda ng pagkaluto, oh.
Sige, sige.
Tingnan niyo, mga kaibigan, oh. Mga karguran. Dahil wala na, wala na kumakain, wala na yung mga dati kong estudyanteng matatakaw. Nasa mga universidad na.
<laughs>
Kaya ngayon, ito, naiipon ko na yung naiihaw ko. Wala nang gaano kumakain. Siguro, ewan ko kung sino pa kakain ito. Punta na lang kayo dito, kainin nyo. Oh, gusto ko manibila, ibenta. Baka ihingin na lang sa akin to. Ito, ang ganda, oh. Tamis pa naman ito. Sarap ng pagkaihaw. Tingnan nyo, ang ganda. No? Ayan na. <laughs> Sarap, oh. <laughs> Ayan na. Oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Wala na kumakain. Yan ang ihain ko. Baka sakaling mamaya darating yung mga estudyante ko.